Hello guys, good evening. Si SiteOne po ito, welcome back sa aking channel. Meron lang po akong isi-share sa inyo, baka sakaling uh, gusto nyo rin or gusto nyong subukan to. Legit to guys. Ito ay galing Pilipinas, binili ko nung ako'y nagbakasyon sa Pilipinas. Uh, nagkulay kasi ako ng buhok. Ito yung ginagamit ko guys, maganda talaga siya. Oo, ito siya oh. Ayan. Shampoo siya na pangkulay sa buhok. Ayan, meron ako ditong brown at saka uh, black. Yan. Ang ginagawa ko guys, para siya maging mukhang natural, pinagmi-mix ko siya pero mas marami yung black kaysa sa brown. Halimbawa, uh, tatlong pump nito, eh, dito naman mga limang pump ng black. Ayun. Tapos, uh, minimix ko sila. Tapos, saka ko siya ginagamitan yung ito guys, oh. Meron ako ditong nilalagyan na brush, sipilyo, at saka itong suklay. Ayan. Tapos, uh, di ba tayo kapag meron tayong mga uban dito, marami tayong uban. Ako guys, kapag nagkukulay ako, gusto ko natatakpan lahat yung uban. Yung dito sa may forehead, dito, dito sa mga gilid-gilid. Nilalagyan ko yan hanggang dito. Hanggang. Kasi guys, ano, pag na, naligo ka, na, hindi, ano naman siya, nawawala naman siya. Tingnan nyo, kaku, kakakatapos ko lang maligo, kakakulay ko lang ngayon. Kasi nga, di ba, ano, medyo tumatanda na tayo, kailangan natin yon. So, ayun guys, saka yung buhok ko parang nagiging tuwid lalo siya, parang ganun. Mm. Parang ganyan. So, baka gusto nyong gamitin ito, legit. Alam mo, sa Lazada ko to binili nung ako'y uh, nagbakasyon sa Pilipinas. Wala pa siyang one hundred pesos at marami siya, five hundred milliliters. five hundred milliliters siya, nagkakahalaga siya, lang siya ng ano, ng eighty-six, uh, sabihin na natin eighty-seven pesos, kasama na yung delivery charge. So, ayan, kaya sinishare ko sa inyo kasi maganda siya. Kasi yung, that, yung, meron din naman akong ginagamit na ano, yung, not, yung normal na pangkulay, ano, karamihan sa mga ginagamit ko doon, makati. Makati, makati, makati talaga siya sa anit ko. Min, minsan lang ako makabili ng hindi, hindi makati. Tapos kapag dito sa uh, anit ko, talagang nangingitim siya, hindi siya natatanggal. Kahit kuskusin ko siya ng kuskusin, hindi, hindi talaga yun natatanggal. Pero ito guys, ano to? Pagpaligo mo, yung buhok lang talaga ang kanyang makukulayan. Alam mo ba, kinukulayan ko rin yung kilay ko para magpantay yung kulay tsaka dito sa kilay ko tsaka yung buhok ko. Pero tingnan mo, wala siyang ano, ayan, marami, maliwanag lang kasi kaya puting-puti na naman yung mukha ko.
So, ayan guys, ito ay three in one shampoo. Para talaga siyang shampoo. Ngayon, ang paggamit nito, kasi nung una na sinubukan ko to ay uh, nilagyan ko tapos uh, pinatagal ko lang siya ng mga fifteen minutes hanggang thirty minutes sa buhok ko. Parang hindi siya kumapit sa buhok ko kasi yung buhok ko malalaking hibla. So, hindi siya kumapit. Kaya ngayon, ang ginagawa ko sa kanya, nilalagay ko siya hanggat hindi tuyot yung pangkulay, hindi ko siya inaalnawan. Inihintay ko siyang matuyot para kumapit talaga siya sa buhok ko. At saka ang kagandahan nito, nito matagal siyang matanggal sa buhok. Kapit na kapit talaga siya. Kaya, kailan pa ako dumating dito? Pang second time ko palang nagamit. Oh. Dito sa Sweden, pang second time ko palang napanggamit nito sa kulay. Matagal siya, tumatagal sa akin, tumatagal siya ng ano eh, mga four five months. Minsan nga, mahigit pa. Oo, minsan mahigit pa. At uh, kapag natatanggal na yung kulay niya, kasi nga may halong brown, nagkakaroon siya ng kulay yung buhok ko. Kaya, hindi pa rin talaga lumalabas yung puting buhok. Ang ano, brown color yung kanyang lumalabas. Eh ako kasi guys, ayaw ko ng uh, brown or blondie-blondie na kulay. Ayaw ko kasi hindi bagay sa akin yung mga ganon. Ang bagay lang talaga sa akin yung original, yung itim na buhok. Kaya tingnan mo guys, oh, para siyang natural kasi pinaghahalo ko sila. Oo, three three pump ng brown, five pump ng black. Minsan nga, inaanuhan ko pa ng mga six na pump dito. Kasi, uh, marami siyang, uh, nilalagyan ko lahat yung buong paligid ko ng buhok. Pero kung halimbawang dito lang sa harap o kunti lang yung, uh, bu- ano, puting buhok mo, kunti lang din yung gagamitin mo. Kasi lasaw siya guys, lasaw siya. Hindi siya